Ngayong araw guys ay magkakabit tayo ng voltmeter sa ating motor at saka mga ilaw. Siyempre kakabitan din natin yung ating busina ng dalawang relay. Medyo masikip na agad dito. Ito. Yung busina natin, kakabitan natin siya ng dalawang relay. Magkakabit tayo ng ilaw dito sa ilalim. Kaya umpisa na natin guys. So yun guys, naikabit na natin siya. Ayan. Dalawang relay sa ating busina. Kaya ating susubukan kung anong problema. Kung may problema ba. Ito kasi switch. Ayan, stop. Diba? Tapos, itong sa may relay. Ayos. Ang ating naman susunod na ikakabit ay ang ating voltmeter at ang ating ilaw dito sa ilalim at saka dito sa likod. Kaya, kabit na natin.
So yun guys, naikabit na natin lahat ng accessories natin. Ito na lang ang hindi, ang fuse. Kasi itong charger naman, ayos na rin. Subukan natin siya para sigurado. Katulad ng voltmeter muna tayo. I-connect natin siya dito. Yung pula. Ground. Yan. Yan, may ilaw. Oh, may ilaw na. Oh. Sa unahan. Siyempre, yung voltmeter natin. Ayan. Kukunik lang natin siya dito. Ground. Cut na yung ground. Ayun. Oh. Gumana na siya. O, diba? Kasi ito automatic din gagana to kasi chinik na natin to bago natin kinabit yung charger. Ito yung voltmeter natin. Oh. <laughs> Bawa yung karga ng battery. Ito na siya. Tapos ang busina natin. Off. Ito. Taas. Ayos. Kaya sa nakakapanood ng video na to, kung nagustuhan niyo yung video, maaari niyo bang i-like, i-share, and follow na rin sa aking Facebook page, mga Katukmol Vlog. And hanggang dito na lang tayo. Bye-bye.